Wastong pamamahala ng basura sa mga barangay at sa ospital pinaigting ng PENRO Isabela. Narito ang ulat ni Crisel Vega.
Pinaigting ng Isabela Provincial Environment and Natural Resources Office ang wastong pamamahala ng mga basura sa barangay at ospital.
Iniayon sa pagdiriwang ng Zero Waste Month tuwing Enero, ang pagsagawa ng information drive ng nasabing ahensya sa City of Ilagan. Ito ay sinagawa upang magbigay kaalaman sa responsableng pagtatapon ng basura at hikayatin ang pakikilahok ng komunidad sa pagpapanatili ng isang malinis at luntiang kapaligiran. Bilang bahagi ng kampanya, nag-organisa ang ahensya ng isang aktibidad sa paglilinis sa loob ng opisina. Namahagi rin ng poster ang mga ito kaugnay ng mga praktikal na kaalaman at alituntunin para sa wastong paghiwalay ng basura, pag-recycle at pagbabawas ng mga plastik. Bahagi rin ng kampanya ang paghikayat sa mga komunidad na makiisa sa pangangalaga sa kapaligiran.
Crisel Vega nag-uulat para sa P I A Newsbreak.